Nagigising ka ba tuwing gabi para umihi? Hindi ka nag-iisa. Maraming seniors ang dumaranas ng nocturia, isang kondisyon kung saan kailangan mong bumangon ng ilang beses sa gabi para umihi. Marami ang naniniwala na normal lang ito kapag tumatanda, pero hindi yan ang buong katotohanan. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay maaaring senyales na may kailangang ayusin sa iyong kalusugan at kadalasan may kinalaman ito sa pagkain. Alam mo ba, may mga gulay na kayang tumulong sa pagpigil ng nocturia? Pwede nitong mapabuti ang iyong kidney function at mapakalma ang bladder ng natural at ligtas. Sa totoo lang, hindi mo kailangan tiisin ang puyat o agad umasa sa gamot. Minsan, simple lang ang solusyon, nasa hapagkainan lang. Kaya sa video na ito, ating aalamin kung ano ang mga ito, bakit sila epektibo at paano sila isasama sa diet ng nakatatanda. Bago tayo magpatuloy, isang munting kahilingan, paki-like ang video at pindutin ang subscribe button upang sa ganon ay updated ka sa mga bagong uploads namin. Alamin na natin ang una sa listahan. Talbos ng kamote. Alam mo ba na ang simpleng talbos ng kamote ay maaaring makatulong? Ayon sa mga pag-aaral, ang talbos ng kamote ay mayaman sa potassium at magnesium, mga mineral na tumutulong sa pag-regulate ng fluid balance sa katawan. May taglay din itong antioxidants na maaaring makatulong sa kalusugan ng bladder at kidney function, na ang tamang operasyon ay mahalaga para sa wastong pag-alis ng mga likido at toxin mula sa katawan. Bagamat hindi ito direktang gamot sa nocturia, ang regular na pagkonsumo ng talbos ng kamote ay maaaring makatulong sa pangkalahatang urinary health at sa pagpapanatili ng malusog na mga organo ng ihi. Si Mang Robert, isa sa mga tigapanood natin, ay ibinahagi ang kanyang karanasan sa unang yugto ng pagtalakay natin sa nocturia. Naglalaga siya ng talbos ng kamote sa hapunan, iniinom niya ang sabaw at kinakain ang gulay. Ayon sa kanya, sa unang gabi pa lang ay tumalab kaagad at naging mahimbing ang tulog niya. Pwede mong panoorin ang video at ang comment niya. Ang link ay nasa description. Sa isang tahimik na barangay sa Laguna, si Mang Ernesto, 72 taong gulang, ay dating bumabangon ng 3 beses tuwing gabi. Pero nang simulan niyang isama ang talbos ng kamote sa kanyang hapunan, napansin niyang mas mahimbing na ang kanyang tulog. Kung inyong mamarapatin kaibigan, itype ang isa kung kapaki-pakinabang ang videong ito sa iyo at 0 kung naghahanap ka pa ng dagdag na kaalaman. Sa mga probinsya, karaniwan ng ginagawang sabaw o ginisang gulay ang talbos ng kamote. Isa itong abot kayang gulay na hindi lang pampalusog, kundi posibleng panglunas din sa mga karaniwang suliranin ng mga nakatatanda. Isusunod na natin ang paborito sa sinigang. Kangkong, water spinach. Ang kangkong, murang gulay pero may taglay na galing.
Ibig sabihin, nakakatulong ito para hindi sobra ang tubig na iniipon ng katawan sa gabi. Ngunit, ang isang bagay na hindi kadalasang alam ng marami ay ang potensyal ng kangkong na makatulong sa mga taong may problema sa nocturia, yung madalas na pag-ihi sa gitna ng gabi. Dahil ang kangkong ay may mataas na water content at diuretics na katangian, nakakatulong ito na mas mapanatili ang tamang balanse ng ating likido sa katawan. Ibig sabihin, nakakatulong itong labanan ang pagkaubos ng tubig habang natutulog tayo at nagiging dahilan ito para mas maginhawa ang ating tulog. Kaya, kung ikaw ay madalas nagigising sa kalagitnaan ng gabi para umihi, subukan mo nang isama ang kangkong sa iyong diet at marahil ay makatulong ito sa iyong sitwasyon. Heto ang kwento ni Mang Rudy, 70 anyos. Dati, 3 beses akong bumabangon tuwing gabi. Nang gawing regular ang kangkong sa hapunan ko, napansin kong mas bihira na akong magising para umihi. Sa ating mga Pinoy, madalas nating ihalo ito sa paborito nating sinigang. Ang sarap, di ba? O kaya naman ginisang kangkong sa bagoong. Mapapadami ang kain mo dito. Baka ito na ang solusyon sa inyong madalas na paggising sa gabi. Punta na tayo sa pangatlong gulay. Alugbati, Malabar spinach. Alugbati, makintab ang dahon pero matindi ang epekto. Mayaman sa folate, potassium at antioxidants, tumutulong ito sa blood pressure control at kidney health. Dalawang salik na konektado sa nocturia. Bukod pa rito, ang alugbati ay mayaman sa fiber na tumutulong sa ating digestion. Kung ikaw ay nag-aalala sa iyong kalusugan, talagang magandang isama ang alugbati sa iyong diet dahil makakatulong ito para mapanatili ang malusog na immune system at maayos na digestion. Ngunit, paano naman ito nakakatulong sa mga taong may nocturia o yung mga madalas bumangon sa gabi para umihi? Ang alugbati ay may diuretic properties na nangangahulugang nakakatulong ito sa pagpapalabas ng tubig at toxins sa ating katawan. Ito ay nakaka-regulate ng ating kidney function at nakatutulong sa pag-aayos ng fluid balance sa katawan. Kaya, kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay nakakaranas ng ganitong kondisyon, magandang ideya na isama ang alugbati sa iyong pagkain. Hindi lamang ito masustansiya, kundi maaari din itong makatulong sa pag-improve ng iyong tulog at overall well-being. Narito ang kwento ni Lola Cora, 68 taon gulang. Akala ko normal lang ang madalas na pag-ihi sa gabi. Pero nang isama ko ang alugbati sa ginisang munggo, naging mas mahimbing ang tulog ko. Ang susunod na gulay ay petsay, bok choy.
Ang petsay o bok choy ay talagang paborito ng marami, hindi lang dahil sa sarap nito, kundi dahil din sa mga kahanga-hangang benepisyo para sa kalusugan. Maging sa almusal, tanghalian o hapunan, kaya nitong magdagdag ng masustansyang lasa sa kahit anong putahe. Ang petsay ay hindi lang pangnilaga, ito ay mayaman sa vitamin K, calcium at fiber. Tumutulong ito sa bone health at fluid regulation, kaya mainam ito sa mga senior na may nocturia, isang kondisyon kung saan madalas kang bumangon sa gabi para umihi. Bakit nga ba mainam ang petsay para sa mga may nocturia? Ang mataas na fiber nito ay tumutulong sa pag-regulate ng ating sistema at kung mas maayos ang digestion, mas maayos din ang overall health, kasama na ang function ng ating kidneys. Bukod dito, ang petsay ay mayaman sa water content, kaya nakakatulong ito sa hydration nang hindi nagiging masyadong acidic sa ating katawan. Sa madaling salita, hindi lang pampagana ang petsay kundi isa ring mahusay na kaibigan ng ating kalusugan. Kaya't sa susunod na magluluto ka, huwag kalimutang isama ang petsay sa iyong mga sangkap. Narito ang pagpapatunay ni Kuya Ben, 72 years old. Simula nang gawing regular ang petsay sa diet ko, hindi na ako basta-basta nagigising sa gabi. Parang bumalik ang tulog ko noong kabataan. Itong susunod na gulay ay tinaguriang superfood. Malunggay, moringa, malunggay, ang miracle tree ng mga Pinoy. Mayaman sa zinc, magnesium, potassium, calcium at antioxidants, tumutulong ito sa bladder control at muscle relaxation. Dalawang bagay na mahalaga para sa mas maayos na pag-ihi. Bukod sa mga mineral, ang malunggay ay puno ng mga bitamina at mineral tulad ng vitamin C, vitamin A at iron. Ang mga nutrients na ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, kaya't magandang isama ito sa ating mga pagkain, lalo na kung gusto nating mas maging malusog. Bukod dito, ang malunggay ay anti-inflammatory at mayaman sa antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating mga cells mula sa pinsala. Sa madaling salita, ang malunggay ay parang superhero ng mga gulay na nagbibigay ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Ngayon, kung ikaw naman ay nakakaramdam ng nocturia o madalas na pag-ihi sa gabi, magandang malaman na ang malunggay ay maaaring makatulong din dito. Ang mga diuretic properties ng malunggay ay nakakatulong sa pag-regulate ng ating daloy ng tubig sa katawan na maaaring magpababa ng sobrang pag-ihi sa gabi. Bukod dito, ang malunggay ay nakakatulong sa pag-reduce ng inflammation sa urinary tract na maaaring magdulot ng discomfort. Kaya sa susunod na magluto ka ng tinola o adobo, huwag kalimutang magdagdag ng malunggay. Isang masustansyang pagkain at makakatulong pa sa iyong restful nights. Heto ang sabi ni Nanay Lita, 66 taong gulang.
Malunggay tea ang iniinom ko bago matulog. Hindi lang ako masarap matulog, mas bihira na rin akong bumangon para umihi. Nakakain ka na ba ng sayote tops? Yan ang susunod natin. Chayote leaves, sayote tops. Sayote tops, hindi lang pampalasa sa sabaw. Mayaman sa vitamin C, folate at fiber, tumutulong ito sa kidney function at blood sugar control na may koneksyon sa nocturia. Alam mo ba na ang mga dahon ng sayote o chayote leaves ay hindi lang masarap sa lutong ulam, kundi puno rin ng mga benepisyo sa kalusugan? Ang mga dahon na ito ay kilala sa kanilang mataas na nutrition, puno ng vitamins at minerals gaya ng vitamin C at calcium. Sinasabing nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system at sa pag-regulate ng blood sugar levels. Bukod dito, mayaman din ito sa antioxidants na tumutulong sa pag-iwas sa mga sakit at sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Kaya, kung nag-iisip ka ng masustansyang gulay na isasama sa iyong diet, huwag kalimutan ang sayote tops. Ang mga dahon ng sayote ay may diuretic properties na tumutulong sa pagpapalabas ng mga sobrang likido sa katawan. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa mga tao na nakakaranas ng nocturia sa pamamagitan ng pag-regulate ng kanilang fluid intake. Sa tulong ng mga dahon ng sayote, maaaring mabawasan ang dalas ng pag-ihi sa gabi na tiyak na magiging maginhawa para sa maraming tao. Kaya't bakit hindi mo subukan ang masustansyang dahon na ito sa iyong susunod na lutuin? Tiyak na magiging hit ito sa iyong pamilya. Sabi ni Mang Lito, 69 anyos. May diabetes ako, kaya madalas akong umihi sa gabi. Nang isama ko ang sayote tops sa sabaw, bumaba ang blood sugar ko at mas mahaba na ang tulog ko. Last but not the least, saluyot jute leaves, saluyot, gulay na madulas pero malakas. Mayaman sa vitamin E, magnesium at antioxidants, tumutulong ito sa bladder lining protection at anti-inflammatory support. Mahalaga para sa mga may nocturia. Ang mga dahon nito ay mayaman sa vitamin A, C at K na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at pagbuo ng malusog na balat. Bukod dito, ang saluyot ay mayaman din sa fiber na nakakatulong para sa mas maayos na digestion at sa pagpapanatili ng malusog na timbang. Kaya't hindi lang ito masustansyang gulay, kundi napaka-versatile pa sa luto. Ngayon, kung ikaw o may kakilalang nakakaranas ng nocturia o yung madalas na pag-ihi sa gabi, makakatulong ang saluyot. Ang mga dahon nito ay may diuretic properties na nangangahulugang nakatutulong ito sa pagpapaihi at pag-aalis ng sobrang tubig sa katawan. Pero huwag mag-alala, hindi ito sobrang nakaka-dehydrate. Sa katunayan, ang mga nutrients na taglay nito ay tumutulong para manatiling hydrated ang ating katawan. So, kung gusto mong makuha ang mga benepisyo ng saluyot, subukan mo itong igisa, gawing soup, o kaya ay kung gusto mo ng mas masustansyang salad.
Talagang hindi lang siya masarap, kundi makabubuti pa sa ating kalusugan. Heto ang pagpapatunay ni Ate Mercy, 67 taong gulang. May problema ako sa balat at panunaw pero nang kumain ako ng saluyot regularly, naging regular ang pagdumi ko at mas bihira na rin ang pag-ihi sa gabi. O hayan, alam mo na, hindi kailangang tiisin ang puyat. Sa tulong ng mga gulay na ito, pwede mong bawasan ang nocturia ng natural, abot kaya at masarap. Ang mga gulay tulad ng petsay, saluyot, at malunggay ay hindi lamang nagbibigay ng sustansya, kundi nakakatulong din sa pagpapalakas ng iyong kalusugan sa pangkalahatan. Subukan mo na, baka ikaw na ang susunod na kwento ng tagumpay. Sa pagtimpla ng mga ito sa iyong daily diet, hindi lamang ang iyong tulog ang mapapabuti kundi pati na rin ang iyong pang-araw-araw na enerhiya at sigla. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay may nocturia, bakit hindi subukan ang mga gulay na ito? Maraming mga gulay ang kilala sa kanilang mga benepisyo para sa kalusugan at maaaring makatulong sa mga issue sa pag-ihi sa gabi. Tandaan, ang simpleng hakbang ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa. Minsan, ang sagot sa gabi-gabing pag-ihi ay nasa likod bahay lang natin at madalas na hindi natin ito pinapansin. Ang mga gulay na mayaman sa fiber, tulad ng talbos ng kamote at kangkong, ay maaaring makatulong upang mas mapabuti ang ating digestive health at maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sintomas. Subukan ang mga ito sa iyong diet at obserbahan kung paano ito makakaapekto sa iyong ginhawa sa gabi. Kung gusto niyo pa po ng ganitong video, i-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, sana mapayapa ang inyong mga gabi at laging manatiling healthy.